Ano, shout out kay Nelson. Sipag ng tao mo to si Tisoy, oh. So yan, dito po ako dati nakapwesto. Dito sa Chicken Star Botolan yan, kasama ko yan. Magkano isang order? Ngayon to, ganito. Ha? sixty-four, oh, laki ng manok. Tapos may rice na. Panalo na, sixty-four. Ah, kapag napadaan kayo sa Botolan, dyan lang sila sa highway. Yan yung eskwelahan. Lyceum. Tapos National Highway. Pagdating doon, munisipyo. May Chicken Star dito, merong rice. Pwede kayo mag-rice. Ah, only sauce. Uh, only gravy. Ayun. Pwede ba gravy lang tapos rice? Rice lang ordering ko tapos hingin na lang ako ng gravy. Pwede? Tisoy, aso mo ba to? Aso mo to? Nag nagpatataray ng kilay, oh. Ano? Okay ang kilay mo, ah. <laughs> Taray. So kung gusto niyo mag-stop over sa Botolan, naiihi na kayo. Dati diyan kami lagi nag-stop over. Yun, C R yun. Napakalinis na C R nun. Libre pa. Yan, yan from Manila. Yun, papuntang Iba. Okay, ang ganda ng munisipyo nila, no? Para Malacanang. Tignan nyo naman ang munisipyo nila dito, ano? Tinalo Malacanang. <laughs> Ayan ang munisipyo ng ka- Ito ang facade. Ang munisipyo ng Botolan. Ganda. So, yan ang National Highway.
Parking for Vice Mayor. Okay ah. Ang linis po ng C R nila dito. Public C R. Ah. See. Disiplinado mga Botoleño. Ah, jingle muna ako. Siyempre, hindi ko napapakita yun. Pasyalan po natin yung palengke ng Botolan. Yan po yung palengke ng Botolan. Tignan natin kung ano meron dyan sa loob. Ito yung loob ng palengke ng Botolan. World class, no? Ah. So, dito yung parking space. Yan ang police station. So, lakad tayo.
Ibang kulay na, kuya. Ibang kulay na. Yan na lang green.
Diyan eh, dating tindera, ngayon nagninegosyante na. Magagawa ko na yung hilo. Ay! May wifi! May one five pa kada buwan.
Ano masyadong isda, tagulan kasi.
Wala maalam yung siling green ngayon, huwag ka nang kukuha.
Ay, naka, ay, vlog, vlog, naka-video.
Ano po yan, sir?
Magkano po tuna?
Ah, yellow pin po. two eighty po yan.
Yellowfin. Yellowfin po ito.
Opo, yellow pin yan.
Ito po.
Yan, pare-pareho po yan.
Yellowfin din ano?
Yellow pin po yan. Yellow.
Magkano po ang yellowfin niya?
Ito, eighty po.
Po?
two hundred eighty po.
Ito po, magkano po dito?
two eighty din po.
two eighty?
Pabili nga po ng ano.
Ilan po?
Ah, dito.
Ilan kuya?
Isang kilo. One kilo. Maganda pala yung ganyan ngayon, ha?
Po?
Ano po? World, world class, sabi nila.
Hmm. Yung may-ari na lang namimili eh, kuya.
Ah,
Binibili niya yun.
uh, ito pala yung sa Botolan. Yung second floor po nito bukas na? Bukas po ang second floor nito?
Ay, wala.
Sarado pa? Ah, wala pa po. Wala po masyadong isda ngayon kasi tagulan, ano?
Ulan, kuya. Opo.
Pero sariwa naman tong... Ano ba yung galunggong?
Hindi po. Ah, lumahan.
Alumahan? Bigyan niyo ako ng barya, te, para mabigyan ko siya. Oh, kuya. Thank you, ah. May, may ano po, kapansanan. Hmm.
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도.
So ito, alo. Tingnan nyo, dito pa ako sa Botolan namili. Para lang makita yung palengke nila. So ito na po ang kanilang bagong palengke. Bawal kasi yung plastic na may tenga, kaya dapat magdadala po kayo ng ano nyo dito. Ng uh, lalagyan nyo pag namamalengke kayo. So yan po, Botolan. Parking space. Wala pang tao dun sa taas. Hello, te. Ano po ito? Lumpia?
Lumpiang gulay po.
Magkano po? Isa nga.
Ano te? Dynamite.
Apo.
Ito.
Siomai po.
Siomai, prito. Kikiam. Fishball. Ah, kwek kwek. Ano masarap na sauce? Ito te. Suka to ano?
Ay, hindi po. Kilo or paano po yung suka?
Ito.
Ay, yan be. Itong suka, tsaka ah, suka yan be.
Suka. Ito.
Ito maanghang na matamis. Tapos yan matamis lang be. Pero suka ka. <laughs>
Okay, ito na lang. Subscribe kayo te. Sarap. Nabayaran ko na po ba?
Apo.
Beda. Ay, beda daw po.
Mm. Thank you.
Kailangan magbablog.
Mm.
Yan, yan.
Hanggang anong oras po kayo dito?
Hanggang six thirty po.
six thirty.
Sa inyo, be?
Magkano po sa ano, dynamite po?
twenty, be.
So ayan po yung lumang munisipyo ng Botolan. Yan, papunta ng Iba yan. Yung Victory Liner. Tapos yan ang kanilang uh, parang pinaka multipurpose dito yan. Ang laki yan. May basketball court sa loob.
So, kung papunta kayo ng Manila, dito kayo dadaan. Pag papunta kayo ng Iba, dito ang daan nyo. Pwede kayong kumanan dito sa kanto na to bago mag seven eleven. Pwede kayong kumanan dito and then makikita nyo itong pinaka, isa sa pinakalumang simbahan sa buong Pilipinas. Ayan. seventeenth century pa yan na itayo. So, historical na po yan.
Ito yung lumang tulay na nagdudugtong sa Botolan. Actually, Botolan pa rin yan. Pero ito yung lumang tulay noon. Inabutan ko pa to. Pagpapunta kayo ng iba, ito yung lumang tulay noon. Pwede kayong, yung mga nagta-travel, yung mga nagmamotovlog, yung mga motovloggers natin, mga kasamahan sa uh, YouTube, sa mga social medias, mga creators, mga vloggers, pwede kayo dito. Minto, mag-ihaw-ihaw, whatever. Yung mga van life dyan, yan, pwede nyo itong gawing stopover in the middle of Zambales. Yan. So bali itong uh, ilog na to, itong malaking ilog na to, galing ng Mount Pinatubo, galing ng Mount Pinatubo yan. Yan.
Yeah. Came at seventeen. Damn.